Ang klase ng pulutan na ating nilalantakan kapag may inuman, mayroon din daw binabagayan. Kapag beer ang sinasyat, tila mas bagay daw ang mamantikang mga pagkain. Kapag naman hard na mga inumin gaya ng brandy, gin o rum, pika-pika raw ang bagay na pulutan gaya ng mani o sitsirya.
Hindi alak ang binabagayan ng pulutan. Yung pulutan ang binabagayan ng alak. So kung mapapansin nyo, pinaka-center point ng isang inuman ay yung pulutan. At doon iikot kung anong klaseng alak yung iinumin ng mga tao.
Pero ang pulutan, depende rin daw sa budget ng manginginom na Juan. Sa mga sosyal, aba syempre, sky's the limit daw ang pamumulutan. Dahil wine ang alak na madalas nilang iniinom, bagay daw dito ang mamahaling mga keso, mga imported na sausages at yung medyo kakaiba gaya ng caviar o itlog ng isda.
Punta ka sa Class B, ang mas pinupulutan ng Class B ay yung mas inuulam ng mga Pilipino. Ito yung mas kilala natin mga pulutan. Sisig, ito yung mga inihaw, mga kinilaw, ito yung makikita mo sa mga bars na nagki-cater sa mga Class B.
Pero bukod sa pulutan, may iba pang nagpapahaba sa inuman. Pangontra rin sa tapang at amats ng alak. Ika nga, pagkasyat ng alak, diretso lagok naman ng chaser.
Ngayon, yung practice ng may kasamang chaser na nakaseparate na baso, ito ay dahil yung practice natin ng inuman, ang isang grupo ay iinom lamang sa isang baso. Kasi napaka-social activity ng pag-inom para sa mga Pilipino, isa siyang form ng pag-connect ng mga tao sa isa't isa.
So sa class D at E, to summarize, ang pulutan nila ay kung ano yung mahanap mo sa sari-sari store. So kasi karamihan ng inuman nila kadalasan nagaganap sa bahay lamang, kaya ang pinaka-popular image sa popular culture ay yung sa kanto lamang. So kung ano yung mabilis maitakbo sa sari-sari store.
Pero mabalik muna tayo sa usapin ng pulutan. Ano nga ba ang talagang paborito ng nakararaming Juan? Yan ang inalam namin dito sa iJuander Pulutan Festival. Para alamin ang pulso ng ating mga ka-Juander, makakasama natin ang DJ ng Barangay LS na si Papa Dan.
Welcome sa iJuander Pulutan Festival! Ngayong gabi malalaman natin kung ano ang pinakapatok na pulutan para sa mga Pinoy.
Para alamin kung ano nga ba ang gustong-gustong kinakain ni Juan kapag may inuman, naghain kami ng iba't ibang mga pulutan. Ang masarap pero deadly na crispy pata, ang kilig-asim na kilawin, daing na isda, ang all-time favorite ng marami na sisig, ang ultimate duo na tokwat baboy, at ang pinakamabilis daw na pulutan sa lahat, ang mani.
Sugod mga ka-Wonder!
Sa pamamagitan ng pagtikim, pipili ang mga ka-wonder natin kung alin sa mga ito ang paborito nilang pulutan.
Kilawin.
Bakit?
Dahil ito ang nagpapawala lasing sa nagiinom.
Kilawin pa lang yan, lasing na, mga kapuso. Bakit po ang daing ang napili nyo? Pakita nyo naman. Yan o, may buntot pa.
Hindi ko man gusto lahat ng pagkain. Ito lang akin isang paborito eh.
Daing talaga.
Oo, lahat hindi ko kinakain eh.
Yun o, medyo...
Eh, ako ang lugi.
Karamihan ng ating mga ka-wonder ay kilawin ang pinili. Kayong tatlo, mga pogi. Bakit kilawin pare-pareho ang kinuha nyo?
Hindi, bawas cholesterol to eh. Wala namang cholesterol to.
Ah, yun pala.
Tsaka yung pag birang iniinom mo, mas maganda pag kilawin.
Mas masarap yung lasa.
Pag hard ang iniinom mo, pwede naman yung mga ganyan, yung mga may mataba. Eh dahil sa isda yan, kilawin.
Ayan, may natutunan naman tayo, mga <laughs> ka-wonder. At ang nag-iisa nating ka-wonder na tumikim ng sisig. Sir, bakit sisig ang pinili mong pulutan?
Paborito ko to eh, kahit saan inuman magpunta, sisig hinahanap ko.
Yun talaga, no? Sinasabay mo ng kanin yan habang napupulutan kayo?
Wala akong kanin.
Naghahanap ako ng kanin.
Sa huli, halos walang nabawas sa daing at tokwat baboy. Dinedma naman ang mani. Samantalang kagulat-gulat na kaunti lang din ang nabawas sa sisig. Aba, at nagtira pa talaga ng crispy pata ha? Samantalang ang kilawin parang dinaanan ng bagyo.
At ang hatol ng ating mga ka-wonder, kitang-kita naman kung ano ang pinakapatok na pulutan sa ating mga Pinoy, ang kilawin! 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 Kilawin!
Pero ang kilawin, hindi lang pala paboritong pulutan ng maraming Juan. Dahil sa tanong kung ano nga ba ang orihinal na pulutan dito sa atin, kilawin din daw ang kasagutan. Ayon sa ating mga eksperto, bumabalik ito sa sinaunang pamamaraan ng ating mga ninuno pagdating sa paghahanda ng pagkain.
Kasi ang kilawin kasi parang pantagal, no? Hindi ba? Kapag ayaw masira yung isang bagay, lalagyan mo ng suka, no? Kinikilaw mo. Sa Kapampangan yon, kilo.
Dahil tayo'y isang coastal na kultura, alam natin ang mga unang settlement sa Pilipinas malapit sa dagat, madalas ito ay seafood or isda, at madalas ang mga pulutan na to ay, kung sasabihin natin ang luto nyo ay kinilaw. Dahil hanggang ngayon may mga areas pa rin na ito ang madalas na pulutan tulad ng Batanes or tulad ng ilang regions sa Visayas na coastal. Doon mo makikita kung ano yung unang pinupulutan ng mga tao.
Pwede na ang ating tortang kanto!
Ang inuman dito sa bayan ni Juan, talaga namang hindi raw kumpleto kung walang pulutan. Maski ano pa yan, pantanggal amats man o panlaman ng tiyan. Pero sa totoo lang, hindi naman ito ang nagpapasarap sa inuman. At hindi rin alak, kundi ang masayang samahan at masarap na kwentuhan.
Inuman, tagay, tagay, inuman, tagay, tagay.